G B five. Hindi yan pwede. Excuse me. Saan po yung machine, ma'am? Second floor, ma'am. Second floor. Exit po kanan. Okay, thank you.
A T M.
Any bank po.
So, ayun mga ka-surprise, surprise, wala po tayo sa Tatler's Asia's Most Stylish, ganon. Nasa ano po tayo mga surprise, surprise, nasa Greenbelt three po tayo. And, um, ayun mga ka-surprise, <laughs> surprise. Ayan. So, what is this video all about mga ka-surprise, surprise? Well, this video is all about malls mga ka-surprise, surprise. Let's talk about malls. Mga ka-surprise, surprise, we all know na dito sa Philippines, hindi po ganon kadami yung pwedeng punta, I mean, sorry, not Philippines. Dito sa Metro Manila, hindi ganon karami yung pwede mong puntahan for leisure. So, obviously, yung mga tao, saan ba pupunta? But to go to malls, ganyan. And, um, parang gusto ko lang ngayon i- to set the record straight na gano'n na ang dami na pong malls and everything. Pero magdi-disclaimer nga <laughs> muna ako, baka sabihin nyo naman nagiging parang ano ako, pro ba ako, ganyan. Um, hindi po ako pro, hindi po ako magaling when it comes sa mga mall, ganyan. Ako po nagsasabi lang po ako ng opinion ko mga ka-surprise, surprise. And masasabi ko naman pag sa mga malls, mga ka-surprise, surprise, since ayun nga, ang dami na nagsulputan and yun lang po yung karaniwang pinupuntahan ng mga tao dito sa Metro Manila. Ang masasabi ko naman po is, ay ako rin po sana mag-compare mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, 'di ba? Why compare? But anyway, magko-compare na rin ako mga ka-surprise, surprise. Kasi nga po, B G C or B C G? B G C, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Para bang sinasabi nila is kahit yung mga foreigners naman nakikita nila na para bang napaka-futuristic and everything, ganyan. Pero ngayon mga ka-surprise, surprise, nandito po tayo sa Greenbelt, which is in Makati. And I can say na ito yung pinaka-favorite mall ko. Kasi when it comes sa, sabihin nating style, ganun, parang ito yung pinakatotoo. Alam nyo yun? Ayaw kasi ng mga parang fake lang, alam mo yun. Sa B G C parang masyadong pretentious, ganun, na para bang <laughs> we are living in a first world country na hindi naman. So, parang napaka-futuristic and ganun, parang hindi naman talaga place siya para tirahan. And kung magmo-malling ka lang naman mga ka-surprise, surprise, well ayun, kung titirahan